Good morning mga kabagis. Ayan, papasok na naman at mag susumba siya.
Oo. Susumba pa dyan.
<laughs> Ayan yung outfit niya, di ba? Sexy. At good morning. Ayan, at ihahatid ko siya sa <laughs> kanyang pupuntahan. Ganun lang kami magkulitan. Ayan, yung baon, huwag kalimutan. May baon. Ayan. Kaya, magbabay ka muna, love.
Uniform. Bye-bye.
Ayan, dadalhin niya lang yung uniform niya, oh, nakahanger lang.
Ingat po kayo lagi.
Kasi, <laughs> ayan, good morning!
Ako na magdadala.
Bye-bye, mga kabagis.
Ako na magdala.
Good morning, mga kabagis. Ayan na. Ayan ang <laughs>
Aga-aga.
wala nang intro-intro pa kundi. <laughs>
Aga-agang nangungulit eh.
Ayan. Ayan ah.
Akala mo artista ha.
<laughs>
Ako lang yan. <laughs>
Ihahatid ko siya. Ito, may baon pa. <laughs> Hello? Marami pa siya.
Iniintay namin si Aya Midel.
<laughs> Hinihintay pa raw. May hinihintay pa kami kaya tambay muna kami rito. Ayan.
Matutusok naman ako dyan sa payong niya.
Kaya huwag kayo <laughs> magtataka kung bakit <laughs> nakatambay kami rito kasi hinihintay pa raw niya si Aya Midel.
Wala pa si Aya Midel.
<laughs>
Si Joyce Jimenez pa lang ang nandito. <laughs> Wala pa si Aya Midel.
Diba? Ayan. May ano siya, may zumba siya ngayon. Chuk! <laughs> May session siya sa zumba. Ayan, mga kabagis. Please subscribe sa YouTube ko. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe mga kabagis. Huwag mong kalimutan mag-subscribe para mapabilang ka sa kalukuhan namin. <laughs> Ayan na.
Ayun na si Aya Midel, oh.
Lumalabas na sa building na yon.
Si Aya Midel, makita mo. Nakikita ba?
<laughs>
Ayun si Aya Midel. Nakapayong din.
Kasi sa sobrang lamig rito, sa sobrang init, nagpapayong lang kami para proteksyon sa balat. Kasi pag tinamaan yung balat mo, masakit, mahapdi.
Protection sa itim.
Ayun. Proteksyon, para maproteksyonan ko ang kanyang kutis, kaya pinapayungan ko. Ayan na.
Wala naman nag-ipuputi yan. Pagpapayong.
Kumusta? Kumusta maghapon mo?
Ayan na yung hinihintay namin ng mamamusta.
Ayan si Aya Midel.
Ayan na.
<laughs> Magsushooting na kami.
<laughs> Ay.
<laughs> May alas 11 pala ako.
May...
May alas 11 pala ako. 7:20 pa naman ako bukas. 7, 10 minutes kami ba? Kita-kita ko alas 11.
Mainit, mainit. Mainit, kaya magaganito ako.
Tara, tawid na.
Aba, eh, malay ko ba kung magpapasok?
Ayan, tawid muna kami. <laughs>
Ako na nga magpayong.
O, ikaw magpayong.
Kasi na ano. Kaso ikaw, hindi ka na mapapayungan.
Maitim na ako eh. Kulay kayo manggi. Kulay kayo manggi. Ang aking kutis porcelana.
Gulay.
<laughs>
Ala.
Kutis porcelana.
Wala akong
<laughs> Ayan sila nakapayong. Pero ako, kaliwali ang araw na yan.
Pumayong ka kasi.
Kasi,
Alam mo, ang init-init.
ano ako, pinalaki ako at hinubog ang aking balat sa arawan.
Kayo, mangge.
<laughs> Ayan.
Ay, dami mong ano, masakit ang balakang.
Marami akong alam tungkol sa buhay ko. Ayan. Siyempre, may sariling buhay ko eh. Kaya kailangan ko ipa... <laughs>
Binaha ang Amerika.
Ayan o. Bit-bit-bit-bit niya lang ang kanyang uniform.
Oo, kasi iwanan ko na sa salon.
Kasi naka ano siya, pang exercise uniform.
Iwanan ko na sa salon din.
<laughs> Ayan.
Grabe ang baha sa ano, Amerika.
Araw na naman ng Martes.
Alam mo, kagabi nagpa-blow, nagpahugas si ano, maya-maya, tapos nagpa-blow ah, ayun mo, na tinuyo ko lang.
Kahapon di off ko, pasok na naman ngayon. Mamaya pagkahatid ko sa kanya at papasok na naman ako sa trabaho ko.
Tinuyo ko, tapos sabi niya, "What Liz is doing?"
Ayan.
Sabi ko, "I don't know."
Hello mga kabagis, ang init, nakapayong lang ako para protection sa aking balat. Ayan. At inihatid ko na ang aking asawa doon sa kanyang gagawing Zumba session. At saka dediretso ng trabaho yon. Yon.
At dito ako, ayan ang aking nilalakaran. <laughs> Lakad-lakad lang kapag may time. Yan, nakapayong lang kasi para hindi masyado masunog ang ating balat kasi sobrang init dito. At masaya naman. At kahit papaano, kahit mainit, at minsan nagtataglamig naman. Ay, <laughs> sala sa init, sala sa lamig ang aking balat, mga kabagis. Kaya yan, lakad-lakad lang. At bukas, pasok na naman ang trabaho. Ah, mamaya pala. May pasok na pala ako mamaya. Grabe yung amoy ng ano na yon. Pabango ng ano, pabango ng.